Huwag muna tayong umuwi. Dito muna, muna.
This is the sand.
At ngayon nga ay nasa Real kami sa Ungos Port para bisitahin ang Jomalig Island. At hinabol nga namin ang pinakamaaga na trip which is five A M. At dito nga ay mas maaga pa kami sa five A M kaya mas nakapili kami ng mas magandang upuan. At aabutin nga pala ng four to six hours ang biyahe kaya naman nainip ako at lumabas ako ng bangka. Akala ko nga ako lang yung naiinip pero marami na pala sila sa likod. At may nakita nga ako nagpa-picture sa harap ng bangka kaya sabi ko ako din. At dito nga ay nakalimutan ko magsuot ng life vest kaya huwag niyong gagayahin to ah. At habang tumataas nga ang araw ay nararamdaman ko na rin ang init niya. Kaya naman napag-isipan ko na pumasok na sa loob ng bangka. At eto na nga yung eksena sa loob ng bangka. Pagdating ko ay tulog na sila at yung iba ay parang nahihilo na. Kaya umaamoy na sila ng Katinko. At meron din akong nakitang mga langilan na sumusuka na. Kaya nga pag naisip niyong bumiyahe dito sa Jomalig Island, eh dapat may sapat kayong tulog para maiwasan ang ganitong eksena. At eto na nga at natatanaw na namin ang Jomalig Port. At tuwing may pinupuntahan nga ako, parang lagi kong hinahanap yung pangalan ng isang lugar kagaya na lang nito. At hindi pa man lang kami nakakalayo, eh nakita ko agad ang golden sand ng Jomalig. At pagdating mo nga dito ay haharangan ka nila para magpa-register doon sa registration office. Pero dahil naka-tour package kami, eh hindi na namin kailangang magpa-register dahil na-register na kami ng organizer namin bago pa man kami dumating dito. At syempre dahil peak season, eh asahan mo na maraming tao kagaya na lang nito. Pero para sa akin konti pa lang to kumpara sa mga beach destination na napuntahan ko during peak season. At eto nga pala yung van na pipick up sa amin papunta sa resort na tutuluyan namin. Siguro mga ten to fifteen minutes bago namin narating ang Cadena Beach Resort na tutuluyan namin. Remind ko lang kayo na hindi pa ganun ka-develop ang mga resort dito kaya huwag kayong mag-expect na maganda yung mga amenities nila. Pero di ko rin sinabi na pangit ah. Para sa akin okay na yan. At dahil time is gold, eh pagkakain namin ng tanghalian, eh dumiretso na kami sa island hopping. Pero hindi bangka ang gamit ah. Habal-habal ang gamit dito kapag nag-island hopping. At kailangan nyo rin paghandaan ng pagsakay sa habal kasi mainit, matagtag, at kung may almoranas ka, eh talaga namang mag-isip-isip ka na. Kaya bago pa kayo sumakay ng habal, eh mag long sleeve na kayo at maglagay na rin kayo ng mga sun protection. At yung long sleeve, hindi lang yan sa sun protection, kundi para na rin sa mga halaman na tatama sa inyo habang nakasakay kayo sa habal. At sa wakas ay narating na namin ang unang destination namin, ang Golden Sand. Oo nga pala, sila nga pala ang kasama namin dito sa tour. Isa din sila sa mga joiner. Shoutout pala sa'yo, Miss Lori.
At eto pa yung isa pa namin kasama na joiner din, si Miss Rachel naman. At syempre hindi papahuli si Bruno Mars. Kaya ano pa hinihintay natin, pasukin na natin ang Golden Sand. At eto na nga yung itsura niya kapag nasa loob na kayo ng Golden Sand. Syempre dahil first time ko, kaya naman tuwang-tuwa ako nung makita ko na may ganito palang buhangin, para lang ako nasa disyerto.
Look at the sand, isn't it neat?
Ah, talaga ba? Kumanta ka pa? At dito nga pinag-aralan ko talaga yung buhangin nila pero wala naman ako natuklasan. At nang matapos na nga kami sa Golden Sand, eh pupunta naman kami sa Turtle Island. At pagdating nga namin dito, eh aakyat kami dun sa maliit na burol na yon. Titignan natin kung anong meron. At eto nga yung matatanaw mo kapag nasa taas ka na ng burol na to. Di ko alam kung burol o bato-bato. At dito nga dinala kami sa snorkeling area pero hindi naman kami nagandahan kasi hanggang bewang lang naman tapos puro halaman dagat lang naman na nakikita namin. Kaya pag tinanong nila kayo, sabihin nyo hindi na kayo mag-snorkeling, sayang ang one hundred pesos. At pagkatapos nga namin sa Turtle Island, ay pumunta naman kami dito sa Little Boracay. Dahil sa sobrang pino ng buhangin dito, kaya siguro siya nabansagan na Little Boracay. At pagdating naman sa tubig, eh malinaw din naman, kaya lang meron dun na parang kalawang, di ko alam kung para saan yun. At dito na nga rin kami nag-relax pagkatapos ng mahaba naming biyahe kasi maraming hammock dito. O sige, duyan na lang para naiintindihan nyo. Charot. Dito kasi pwede kang humiga habang hawak mo yung buhangin. Dito na rin namin kinain yung mga snacks namin. Oo nga pala, kada isla ay may entrance fee na fifty pesos lang naman, kayang-kaya nyo na yan. At pagkatapos nga namin mag-relax ay pupunta naman kami sa Salibungot Island para naman sa sunset. At dahil nga hindi crowded dito sa Jomalig, eh talaga namang maaasahan mo na may maganda kang view ng sunset mo. Pero maganda pa rin talaga ang view ng sunset sa Boracay. At dito na nga nagtatapos ang aming island hopping gamit ang habal-habal, kaya naman meron pa tong part two dahil masyadong maraming ganap dito sa Jomalig. Salamat sa panonood!